Hoy, miss ka namin, Bibi. Saki Boy. Na miss namin mga ka-Babe si Saki Boy. Hello. Tagal, tagal ninyo na dito, eh. Where's tana Pika bu. Pika bu. Pika bu. Where's tana Where's Saki Boy? Where's Saki Boy? Ay, pogi bibi ko. Oh. Pogi ka bibi ko. Yeah, girl and beautiful. Saki boy pogi. Wow, play kayo. Hey, daming toys oh. Wow, daming toys. Ay. Pogi pogi naman ang saki boy ko yan na. Ah. Opo. Pretty si Ate Tana. po. Um pa na kayo diyan. Wala kayo diyan po. Oh, wow. Oh, teka, teka, teka. Wait, wait. Pa-bisan na kayo. Wala kayo diyan electric pan. No show phone. Mainit dyan eh. Wala kayong electric pan only. eh. pa. Open nyo to para dito natin ng electric pan sa may ano. Wow, I like it, Saki boy. Ini electric pen tabi-biko. Yeah, we like it Saki boy. He -he. Electric Opo, oh, ay. Boleh Allah. Ya, jaga boy saya, Allah Ayo. Aaaa, boleh Ah, tak nak minta Minta jaga Ganda get... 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 oh. ng no. orchids ko mga kabebe nila. Tayo. No. No. Tapos ito 'yung patumbik ko, kulay yellow it's... ko. Oh. Tapos ito it's ay get... white. Ito naman purple, purple white. The boy cake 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 black my plant. Alin po. Mita, it's, it's Saki boy. Bibi ko yan. Mita. Po. Oh. Ayan, may bisita kami mga ka-baby loves si Saki boy. Saki boy. Saki boy. Opo, play lang sila. Ayan, nag play sila ni Tana. Mita. Po. Oh. I, I want pepa pig si Saki boy. O, oh, sige. Asan ba pepa pig mo? Eh, yun kay Chucky boy. Wag mong kunin muna. May Mita, it's eating. Bawa ka na ibang laruan doon. Para di kayo mag-away. Abahala kung anong gusto mong kunin. Opo. Ay nako. Wala na, natanggal yung electric fan. Ako na. very good talaga si sa po oh ye. Yeah. Bait talaga yan eh. Mikiyamo okay. ko. bait talaga yan si sa po. Wow. Mikiyamo. Hmm. Mata lo, waw. Mata lo. Mata lo. Niyo, waw. Nabi, nai kumain na, ha? Nai kumain, nai kumain. Niyo. Yung likod mo, Bi. basa yung likod mo. Mama, mama. Bi, dali. Bi, yung likod mo. Yeah. Hey, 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 hey. Saglit, saglit. Wow, dance, dance sa aking boy. Tapos na. Saglit. Ayusin ko lang eh. Saglit, Tana. Hey. Wait, Tana. Halika muna. Saglit. Halika na muna dito. Halika na muna dito. Yung likod mo. Dali.

Hmm. Kanawa sila, yung na sila, sila nagkita eh. Hmm. Pinsan yan sila. O si Babay na, si Mama Babay na. No. Babay na sa mga Si Babay na sa mga ka-baby love, no. Bakit no? Ha? Huh? Ay, wait. Daw no, sabi ni sa akin, "Baby na sa akin boy sa ano, sa mga ka-baby love." Bye-bye. Bye-bye ka baby.